Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-one of Fall Year three, ang current funds ay six hundred seventy-seven thousand nine hundred thirty-four gold at ang total earnings ay thirteen million six hundred forty thousand two hundred forty-three gold. Ngayong araw, maghahanap tayo ng maraming tea bean. Inumin natin itong green tea at kainin ang crab cakes. Silipin natin, ano bang meron? Ah, birthday ni Robin. Okay, birthday ni Robin. Check natin sa labas kung meron. Yes, ang dami natin makukuhang ano, tea bean. So, ang gawin natin, itong mga ano, ilagay muna natin dyan. At, uh, ito, fifty na lang pala yung super growth ano natin. Ito, iwan natin. Baka masama pa yan. Tsaka itong mga yan. So, ay hindi. In-, uunahin ko muna pala itong Qi Bean. Kasi, ayan. Itong Qi Bean. Tapos, tago muna natin to. Ito, lagay muna natin. Baka kung saan tayo mapunta. And then, yan. So, i-ano natin to. Bakit talaga hindi tumutubo kaagad tong isa? Huwag mo sabihin, hindi ko nalagyan. Hindi ko ba ito nalagyan? Nalagyan naman eh. Nalagyan naman siya. Uy, ang dami oh. So, yan. So, ang nakuha natin ay eighty-four. eighty-four Qi Fruit. Tapos, tingnan natin kung makakagawa tayo ng maraming. Ayan, gumawa tayo ng lima pang, uh, seed maker para mabilis yung ating ano task. Ang ating ano, si Linus pala yun. So, lagay natin dito tong big four, one, two, three. Okay. May eighty-four tayo. Lagay natin dito. So, ang latest natin, malapit na yun. Ilang araw na lang. Pag dumating yung twenty-four at hindi pa tayo nakagawa, hindi tayo aabot. Hindi tayo aabot dun sa ano, pinapagawa sa atin. five hundred kasi. five hundred dapat yung hawak din natin, ano, bean. Qi Fruit. No. Kulang na, kakainin pa natin, di ba? Hindi natin pwede kainin. So, forty-seven. forty-nine. Ito pa. Mamaya pupunta tayo sa Skull Cavern. Tingnan natin kung makakakuha pa rin tayo doon. O, sixty-one na.
No. Kung ito two hundred, tas two hundred sa ibang araw pa. Baka. Baka pa. Kung ano-ano naman ang lumalabas, di ba? eighty plus, oh. eighty-nine. Sana maka two hundred plus man lang tayo. Yan. one hundred four. Okay. O one oh six na. No. Ito lang ang dapat maingat dito kasi baka imbes na nagawa siyang seed, nakain mo. Ayan, no, one twenty-seven na yung nagawa natin seeds. one thirty na. Yes. Nice. Okay. Sana makagawa tayo. one forty-three. Ah, forty-six, seven, eight, nine. Ay, sana two hundred, di ba? Ngayon, ilagay natin dito. Yan. Yung mga ano, tsaka itong ancient seeds. Pasok muna natin. Baka yan ang ma-, matanim eh. Di naman. Ito, pwede natin palang i-, itong sweet gemberry. Yan. Pasok natin. So, meron tayong one hundred sixty-four na pangtanim. So, itanim natin. one sixty-four. Tapos, ilang days? Two days, no? Two days siya para mag-ano. Meron pa rin dito nga eh. Bakit kaya ito hindi umano? Sus, hindi natin nalagyan. Ay, nakakainis. Kaya pala. So, tapos dito naman, lagyan din natin. Lagyan din natin to. At dapat to nakadilig na. Dapat dilig na yan. Kasi kung hindi yan dilig, parang ang counting niya the, the next day pa. Which is gusto nga natin makount na nga ngayong araw eh. Ay, ano ba yan? So, lagyan natin to. So, itong mga to hindi pa nalagyan ng Super Deluxe. Ano ang pangalan nito? Deluxe lang pala. <laughs> Super Deluxe.
Well, let's do our, our best na makagawa, maka-ani ng marami. Ayusin ko muna. Inom pala ako ng ano, green tea. Kasi baka mamaya bumagal na naman siya. Oo, mabagal nga. Kaya pala. Inom tayong green tea. Ala, thirty-two na lang. Tas sixty-two pa yung aanuhin. Nakakainis. Pero meron yata tayo sa taas na paggawaan ng ano eh. Check ko nga. Dapat makagawa pa tayo ng madami. Ng madaming ano. Ganito. Deluxe. Deluxe. Ayun. So, merong eleven. Siyempre, lahat na yan. Ayan, di ba? Ayan. Yan na yan talaga. <laughs> sixty-two. So, ayusin natin para hindi sabog <laughs> yung paggagawa natin, pagkakagawa natin. Ito, bungkalin natin. Tapos, basain na natin. Ganon din dito. Bungkalin natin to, tas basain. Tsaka to. Basain natin. one thirty, one fifty na. Pupunta pa tayo sa ano, sa cave. Skull Cave. Yan. So, dapat lahat to malagyan natin ng speed grow. Dapat siya mag-speed yung ano, growth. Wow, natapos. So, lahat to lalagyan natin ng ito para mag-grow siya agad. Ay, maingat lang tayo na ito lang yung malalagyan. Baka kung saan pa. Kukuunti na nga lang tong ano natin, di ba? Fertilizer na yan. Tapos kung saan-saan pa ma mailalagay. Dapat kung ano yung importanteng. And then, kailangan tayong gumawa ng maraming ano, fiber seeds para pagdating ng araw na aanihin natin to, hindi masasayang yan pinaglalagay natin dito na speed grow. Kasi pag hindi, pagka yan, inalis mo yung tanim, tas pinabayaan mo lang siya na walang tanim, mawawala yung, yung ano, yung ano niya, fertilizer. Sayang. Magiging ganun siya, oh. Sayang. Lahat ba nalagyan? Yung importante, lahat nalagyan. Kasi hawak na natin to eh. Kung ano yung nandito, kesa yung nag nagmamadali ka mapunta dun <laughs> sa ano, diba? Okay, meron tayong twenty-six. Pwede natin kunin to.
Pasok natin dito. And then, ito gawin nating seed. Pumunta tayo dito, gumawa tayo ng ano pala, ano bang gagawin natin? Ito, fiber seeds. So, balik natin dito. Yan. Balik natin yan. So, one hundred four lang yung ano natin, no? Ngayon, pumunta tayo dito sa, ano, dito kay Fizz. Fizz. Fizz ba yun? Dito ba pwede kumuha ng tubig? Uy, pwede ah. Pwede pala dun. Okay, go to dig site. Kasi dito mas malamang na makakakuha ng ano eh. Ng, ayan, kuha tayo dyan. Pagbubungkalin natin yung mga yan, tsaka ano. Tsaka kagandahan yan, maraming ano rito, bone fragment. Kasama yan, yan yung ano yung ingredient para gumawa ng speed grow na ano. Dati iba eh, nung ano bang version nung Stardew. Hindi yan ang ginagamit. Ang ginagamit yata yung parang coral. Coral yung ginagamit, naalala ko yun. Lagi <laughs> ako nakukulangan kasi nga, ayun, meron ditong ano, to, to, dalhin natin yan. And then, to, iwan muna natin yung mga yan. Ngayon, magbubungkal tayo. Yan, bungkalin natin yan, mga yan. Sus, akala ko naman merong, ano, well, at least may bone fragment. Yan, kunin natin to. Ang dami nakuha. Ooh, merong key, key ano, key bean. Ito kaya. And then, ito, dalhin na natin. Pwede na natin dalhin itong mga to. Ibebenta natin yan eh. Nako, umaano na naman siya. Nagiging pakupad. <laughs> Si ano, tsaka na natin asikasuhin sila. Kailangan tayong magtanim eh. Magtanim na magtanim. Ayan. So, pasok natin dito yung, yung mga to. Ito pwede nating itanim. Tapos, All the rest, ibenta natin itong Nautilus, Prehistoric, Skeletal Tail, Skeletal Hand, Fossilized Egg, ano, leg, tsaka red. Yan. Ito, magbenta na natin, tsaka yan. <laughs> Nagmamadali kasi tayo. And then, itong nag-iisa, meron bang ditong bakante? Wala, walang bakante. Ito, lagay natin dyan. Yan. So, we only have twenty-five. twenty-five na lang yung ano natin. Dalhin natin to sa bahay. Meron tayong gagawin dyan. At, yan, uwi na tayo. Uwi na tayo. So, ang gagawin natin dito sa Jack-o'-lantern, lagay natin dito. Yan. Tapos, to, iwan natin, papabukas natin yung kay Clint tomorrow. Iwan na natin, di natin gagamitin. Kasi pupunta ako sa ano eh. Sa pangalan nito? Sa desert. Yan. Tapos kunin natin yung alahas dito. Ito. thirty, thirty-eight lang. thirty-eight lang. Ano pa ba? Pwede na siguro yan. Eh, bakit dala-dala natin yung itak? Teka, iwan ko lang tong itak. Asa na yun? Alam ko na. Pupunta pa tayo kay Dwarf. Bibili tayo ng, ano, bili tayo kay Dwarf. Ang dami makukuha dun, oh. Kaso nagmamadali tayo eh. Kailangan natin makabili. Punta tayo kay Dwarf. Bili tayo kay Dwarf. Ng, ano ba yung bibili? One day you have to tell me. So, bili tayo ng bomb. twenty-five na bomb. twenty-five na mega bomb. Tapos, punta na tayo sa desert. Ay, nako, wala akong time sa inyo. Go to the desert. Yan. <laughs> Anong ginawa nun? Hindi ko na... Sinira ba niya yung ano natin? We'll see tomorrow. Ngayon, ito, papalitan natin ng hagdan. Di pa pala natin nagag-, nabibili yung desert recipe ng warp totem. So, ang dami pa dito makukuha, no? Pero, now is not the time. We have to go down. Ayan.
So, ganito ang gagawin natin. Lagay natin yung bomb dito. Ito dito sa dulo. Itong mga coal dito. Yan. Dapat ganyan siya. Ayan. Ngayon, uminom tayo ng tea. At kainin natin tong crab cakes. Basta crab cakes papunta dito sa ano, crab cakes. Oh, meron pa tayo dito. Bukas ayusin natin yan. Ay, ano ba yan? Parang ano naman. Kailangan natin paputukin kasi baka mamaya meron siyang yung ano, yung kailangan natin. <laughs> Ah, nakakainis naman. Ang lalayo, ang lalayo, no? Pinahirapan yata tayo ng gusto. <laughs> Ang lalayo ng mga ano. Ah. Ito, ang dami, oh. Yes, nakakuha tayo ng isa. Wala naman. Kakainis. Wala, ten ano na. ten something na. Ay, wag yan. Ito na lang para para meron extra slot. Yan. <laughs> Grabe, ang, ang lakas naman nung ano natin, nung ating tri-, trinket. Napatay niya yung ano. Ah, inabot. Baka dito marami. Maraming bato. Pag mas maraming bato, mas ano na meron eh. Ngayon, gagawin natin, tatalon tayo dito. Jump in. Eight. Wala, ano oras na oh. Napatay niya. Akala ko napatay niya. Ang galing naman.
So, yun ulit ang gawin na jump in, five. Yes! Diba? Ang dami natin nakuha. Ay, ito yung pinaka nakakainis kasi yung itsura ng kanyang ano. Yes, diba? Importante maraming ano eh, bato. Kasi dyan, nandiyan dyan yung hinahunting natin na ano. Ngayon, inom pa tayo. So, meron naman pala tayong fifty. Kaso, parang ayoko namang merong ano ron. May kalaban. Dalawa-dalawa pa sila. Tingnan nga natin. Malakas ba? Malakas ba ba ako? <laughs> Wow! Grabe! Patay ka agad, oh. Ang galing. <laughs> Ang hirap nun patayin. Red. Ah, red! Dapat yung violet. Makikita natin yung galing nitong espada na to. Sa violet na ano. Wow, one ano na. Anong oras na? Dito. one thirty na, oh. one thirty. Hala, wala, wala tayong nakuha. one forty. Tatabihan ko na para kung ano makukuha. Wala rin. one fifty na. Eh kasi naman ang, ang lalayo nung ano. Ala, nakatulog na siya. Konti lang yung nakuha natin na ano. Pero may nakuha pa rin tayo. <laughs> Ayun lang pala na-send natin yung mga buto. So, day twenty-one of fall year three, kumita tayo ng one thousand four hundred sixty-three gold.